Para kanino ba ang batas na sinasabi nila? Para kanino ba ang batas na nilikha? Ang batas nga ba ay para sa lahat o para lamang sa mga taong maraming pera?
Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Muli nandito na naman po inyong lingkod, Epifaniolabrador, sa ating programang Civilian Anti-Crime Group, Epifaniolabrador. At siyempre sa ating pagpapatuloy, mga minamahal ko mga kababayan, binabati po natin ang ating mga kapatid, Luzon, Visayas, Mindanao, na patuloy po na sumusubaybay at sumusuporta dito sa ating programa, at maging sa ating mga kababayan sa abroad na patuloy po na nakikiisa dito sa ating pinaglalaban sa ating programang Civilian Anti-Crime Group, Epifaniolabrador, at maging sa ating mga bagong mga subscribers, naway makasama po lagi namin kayo sa ating pakikibaka laban po sa mga abusadong politiko na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. At syempre, bagong lahat, sana po ay suportahan niyo din po yung ating isang channel, Epifaniolabrador, The Extreme Commentator. Epifaniolabrador, The Extreme Commentator. Doon po ay mapapanood po ninyo ang mga pambihira din po na mga usapin patungkol po sa mga pangyayari dito sa ating bansa. No? Maraming maraming salamat po sa inyo. Okay mga kababayan, sa oras pong ito ay pag-uusapan po natin. Alam niyo mga kababayan, noong mga panahon po na nangyari po itong Degamo Massacre sa Pamplona, Negros Oriental, na kung saan po ay marami pong mga kababayan natin ang nadamay, mga inosente na mga kababayan natin na wala pong ibang iniisip nung panahon na yon kundi ang humingi lamang ng tulong sa ating minamahal at ginagalang na Gobernador Roel Ragay Degamo. At syempre, di lamang yon, nung pagkatapos po ng mga pangyayaring iyon ay talagang nabulaga po ang buong bansa at marami pong nakiisa sa atin sapagkat talaga namang masasabi natin na hindi basta-basta ang ginawa ng mga kriminal na iyon, talagang kahindik-hindik.
Kumbaga ay nagkaroon po ang ating mga kababayan ng takot sa kanilang puso't isipan dahil iniisip nga po nila baka yun ay simula pa lamang ng paghahasik, tunay na paghahasik nitong mga kalaban natin. Pero salamat na lamang po sapagkat simula po na nangyari yun ay ginabayan po ng Diyos ang ating Mayora Janice Degamo, maging si Mayor Fritz Diaz, maging ang ating mga kababayan, para po maibsan yung kanilang mga kalungkutan at mga nararamdaman na takot. Ngayon, makikita natin mga kababayan na sa kabila ng mga pangyayaring iyon, nakuha pa po ni Arnie Teves na gumawa ng isang istorya na di umano si Mayora Janice Degamo mismo ang siyang nagpapatay kay Ruel Ragay Degamo dahil nga sa sinasabi nilang love triangle. Sa kabila ng lahat na paglilihis nitong ating mga kalaban, at siyempre makikita nyo, simula po na nagkaroon ng Senate hearing, ipinalabas po mismo ni Arnie Teves sa social media yung sinasabing ng third party. At gusto nilang ipaniwala sa mga tao na hindi sila ang nagpapatay kundi mismong si Mayora Janice Degamo dahil nga sa ito ay mayroong lalaki. Alam niyo mga kababayan, maliban doon, kumuha pa po itong si Arnie Teves ng mga bulaang saksi katulad po ni Nalam, ni Laping, at ito ni Kitty. At mayroon pa po silang kinuha na isa, itong si Kulin. Alam niyo mga kababayan, makikita natin kung gaano gustong babuyin ni Arnie Teves o ni Henry Teves ang pagkatao ni Mayora Janice Degamo. Gusto nilang paniwalain o gusto nilang paniwalaan sila ng mga tao ayon sa kanilang mga sinasabi. Gumawa po sila ng iba't ibang uri ng mga paraan para po malihis ang katotohanan.
Ganun pa man, hindi po nagpatinag si Mayora Janice Degamo at lalong hindi po nagpatinag si Mayor Fritz Diaz na kung saan ipinaglaban po nila ang katotohanan. Eh makikita nyo, patay na po si Ruel Ragay Degamo. Dahil po sa pera na inalok, binigay ni Arnie Teves dito kay Kitty, ha? Nagawa po ni Kitty na magsinungaling. Nagawa po ni Kitty na gumawa ng istorya. E biro mo, inambush daw sila yung bahay nila. Pero nung tinignan po yung bahay o yung lugar na sinasabing inambush, ang lahat po ng tama ay nasa sasakyan lang, na samantalang yun ay talagang walang nakasakay dahil 10 oras na ng gabi. Kumbaga gumawa lamang, siguro natakot din ito si Kitty, sayang, baka mamaya mabasag yung salamin. Eh, huwag niyong patamaan yung bahay, baka mamaya matuluyan, natamaan talaga kami. Diba? Pero ganun pa man, hindi po sila pinaniwalaan sa lahat ng kanilang paghahayag sapagkat kitang-kita naman po sa itsura ni Kitty. Akala po nito ni Arnie Teves na pag ginamit niya si Kitty, lalo na tong isang babae na kulay brown, ha? Tong asawa ni Cornelio, ha? Na babae na si Colleen, na ayaw mawalan ng bodyguard. Ewan ko lang saan kukuha ng bodyguard ngayon itong si Colleen. Samantalang wala na ho si Arnie Teves bilang isang kasi sabi nga ang nagbigay sa kanya si Congressman Arnie Teves daw. Eh hindi na congressman yun, wala na rin siyang karapatan para magmando sa sino mang mga pulis. Diba? Ano na kaya ang itsura ngayon ni Colleen? Pero pasalamat si Colleen, mga kababayan. Pasalamat ka, Colleen, buhay ka pa. Dahil kung nagkataon na totoo yung sinasabi mo na mamamatay tao ang mga Degamo, pero depende pa rin. Kasi maaaring baka mamaya tuluyan na ito ni Arnie Teves kasi sasabihin ni Arnie Teves sa sarili niya, wala ka naman pakinabang aita ka. Hindi tumalab yung kasinungalingan mo, binigyan pa kita ng bodyguard, pinamasahian pa kita para lang magsinungaling. Ha? Wala na, siguro mawawalan ng ano to. Mababaliw to si Colleen. Oh. O Jojo, suportahan mo yung ano mo, girlfriend mo. Eh, balita ko kasi sila na ngayon. Si Colleen na at saka si Jojo.
Yung Agta at saka yung Kapre. Oh. Ano, Colin, mag-iinarte ka pa rin. O yun, parang malapit-lapit na yata sa katotohanan yung sinabi natin na balang araw, mawawala na siya ng pulis na escort, gwardiya na lang, o kaya naman barangay tanod. Ang problema, kung may barangay tanod ba na magjo-duty sa kanya, baka kahit Boy Scout, wala. Diba? Akala siguro ni Kitty o nito ni Nalam, ni Laping, na sa pamamagitan nila ay malilihis nila ang katotohanan. Yan ang hindi nila, kumbaga, siguro kumpiyansa sila dahil nakikita talaga nila na sa kung pera-pera lang, mapera ang mga Teves. O impluwensya lang, mas maimpluwensya ang mga Teves. Kung sa mga tao lang, sa mga nasasakupan nila ng mga private army, mas marami ang mga Teves. Kaya ganun-ganun na lang yung kanilang kumpiyansa. O ngayon, Kitty, sa tingin mo ba, ha? Nagamit mo yung kasinungalingan mo? Hindi. Nilagay mo sa alanganin ng sarili mo. O, ngayon, wala nang Arnie Teves, wala nang Henry Teves, yari ka ngayon pag kinasuhan ka. Ha? Grabe. Pati ba naman yung personal na ano ni Gobernador Roel Ragay Degamo, sinadya mong ilahad doon sa korte na hindi naman yun ang kailangan doon. Anong purpose mo? Di ba? Anong purpose mo para sabihin na ganun si Roel Ragay Degamo? Kumbaga, sinubasta mo na lang yung pinatay nyo na nga, winalangya nyo na nga, diniin mo palalo yung patay. Di ba? Ngayon, Kitty, Nalam, Laping, at itong napakaputing babae, ha? Kakalimutan ko yung pangalan nitong Agta na to. Ha, si Colleen. Oh. Paano na yan? Sabi ko nga sa inyo, malalahad at lilitaw pa rin ang katotohanan. Ngayon, edi nagmukha kayong katawa-tawa sa buong Negros Oriental. E balita ko po, itong si Nalam, itong si Laping, abay hindi na makita sa Negros Oriental. Nagkanya-kanya na yata ng tago. Ha? O kaya sumunod to sa bossing nila. Ito naman si Kitty, o ano ngayon? Anong napala mo? O. Diba?
Sabi ko nga sa inyo, hindi habang panahon mananaig yung kasamaan o yung inyong mga ginagawa dyan na hindi kaaya-aya sa mata ng Diyos at sa mata ng tao. Hindi naman sinasabi ko sa sarili ko na perpekto. Pero iba yung araw-araw mo na lang ginagawa eh. Ako kung nagkakamali man ako dahil siguro yan sa sobrang awa ko, dahil gusto kong maipagtanggol yung kapwa ko. Hindi ako nagkakamali dito dahil sa gusto kong ipagtanggol yung mga tulongges na yan, kung sino man dyan. Kasi kung gusto ko lang ng pera, ha, makinig ka, Kitty, Nalam, Laping, Kulin, sana kaisa niyo ako ngayon. Kasama niyo ako ngayon. Kaya lang, hindi eh. Diba? Tama na yung minsan na magkamali ka, pero pag araw-araw sinasadya mo na, iba na yun. Iba na motibo mo. Iba na motibo mo. Kaya mga kababayan, magpasalamat na lamang po tayo. Sapagkat sa nangyari pong ito, nasupalpal po. Diba? Etong mga aso ni Arnie Teves na binayaran niya para lamang ilihis ang katotohanan. Katulad ni Kitty. Kitty, Kitty. Sa nguso pa lang ni Kitty, halatang hindi na magsasalita ng mabuti. Sa itsura pa lang ni Kitty na mukhang biik na hindi na pwedeng lumaki, ay hindi magsasabi ng katotohanan niya. O ano ngayon ang napala ninyo? Ha? E di para kayong mga basang sisiw ngayon. Ha? Nag-iisip na siguro to si Kitty. Ay, si ano na naman kaya suportahan ko? Si Lopez. Bumalik kaya ako kay Mayora Janice Degamo. Eh, balita ko po, etong mga ito, si Laping, si Nalam, si Kitty, eh, pumapapil na naman dito sa isang kamag-anak ni Teves na gobernador na ngayon. Ang problema, hindi ho ito pinapansin. Eh, sino ba naman magtitiwala sa mga ito? Diba? Alam naman ng bagong gobernador ngayon na mga traidor tong mga to. Diba? Parang mga linta, kung saan yung mas maraming dugo, dun sila.
Yan ang sinasabi ko mga kababayan. Siguro lungkot na lungkot itong si Laping ngayon. Eh, operator ba naman to ng online sabong? Doon kaya to nagba-Bible study? Pastor ka, tapos sasabihin mo. Naalala ko tuloy ngayon. Diba? Oh. Pastor ka, tapos naglilid ka ng ano, ikaw yung tawag dito mga kababayan tuwing eleksyon. Siya yung leader ng ano, mga umaano sa eleksyon, nagbibigay ng pera. Mga kababayan, sabi ko nga eh, pinapahiya nyo lang ang sarili nyo. Okay lang sana yung magkamali kayo. Yung bagang pagkakamali na hindi nyo iniisip na kagaya nung sa akin. Yes, inaamin ko, nagkamali ko kasi bigla akong tumira. Pero yung bunga ng aking awa dahil sa aking narinig. Kasi pinag-uusapan dun yung pinatay eh. Pinag-uusapan dun, di ba? Pero ganun pa man, iba naman kasi yung sinasadya. Di ba? So ngayon, Laping, Nalam, Kiti-Kiti, at itong si Colin, ano ngayon ang nasa isip ninyo? O lalong-lalo na itong mga commentator di umano ni Henry Teves. O nasan na kayo? Kanya-kanyang tago din kayo. Eh, takot sila eh. Baka mamaya maibilang din sila sa ano eh. Eh hindi naman malayong mangyari yun. Eh talagang mga ano tong mga ito. Mga kampon ito ni Teves. Kaya hindi malayong mangyari na talagang masasama itong mga ito. Diba? Talaga. So mga kababayan, sana po ay magkaroon po ng aral yung mga politiko dyan sa Negros Oriental. Na kung maaari, huwag niyong sundan yung yapak ni Arnie Teves na nagtiwala sa kanyang sarili, sa kanyang pera, na humantong sa kanyang pagiging terorista. Nawala pa siya sa serbisyo niya at siguradong mahahatulan talaga siya ng habang buhay na pagkabilanggo. Dahil nga sa dami, kung tutusin, kulang ang pagkabilanggo para kay Arnie Teves. Dahil kung bibilangin mo yung kanyang pinapatay, ayon nga sa mga testimonya ng ating mga kababayan na nagsalita doon sa Senate hearing, ay mahigit sa 300 o higit pa katao ang naipapatay na nitong magkapatid na ito.
Kaya ito po yung napakalaking kasaysayan na hindi po malilimutan ng ating mga kababayan na kahit doon sa mga bagong silang pa lang, kapag pinanood nila yung tungkol kay Ruel Ragay Degamo, ay kumbaga sa history, hindi nila malilimutan yung isang congressman na naging malupit, naging diktador, naging makasarili, naging gahaman dahil nga sa pagiging gahaman sa pera at kapangyarihan, nagawa niya magpapatay ng gobyernador. Yan ay hindi magiging maganda para ho sa lahi ng mga Teves. Magiging usap-usapan sila habang panahon dyan sa Negros Oriental sa pagiging, di ba, alam nyo na. Kaya siguro pag sinabing Teves, yung iba, ay ayoko dyan, pangit ang lahi niya. Magiging ano ngayon, di ba? Kaya sabi nga, sa pagiging ano natin, masama natin, maaring hindi lamang isa yung madamay. Kaakibat dyan na pwedeng madamay pamilya natin. Kaya kung maaari, yung mga politiko dyan, huwag nyo nang sagarin. Oh, balita ko nga, pati itong si Kanya Makis ngayon, tahimik na rin. Nawala na daw yung pangil. Nawala na yung yabang. Wala na yung amo niya eh. Wala nang helicopter na, kung sa Bisaya pa, mutugpa dadto sa iyahang kabukiran diha. Mura daw na, para daw na tong ano ngayon, daga na nagtatago dun sa lungga. Takot siya eh, baka mamaya, oh, ayaw niyang mabanggit dito sa programa natin yung pangalan niya, baka daw maisipan ng gobyerno na isama siya sa ano, eh, hindi malayong mangyari yan. Kampon ka ni ano eh, ni tawag nito, Arnie Teves. Hindi malayo na isa ka din sa gumagawa ng mga aktibidad. Hindi ba nga ikaw nga yung taga sa'yo pinapasa ni Arnie Teves yung mga droga nila. Kaya nga malakas loob mo. Diba? So mga kababayan, abangan po natin yung mga susunod na pwedeng mangyari dito ho sa kay Arnie Teves at kay Henry Teves. Pero sa totoo lang, daming nanggagalaiti ngayon ha. Balita ko, nasama na lahat-lahat pati sa warrant. Etong si Henry Teves, pero ba't hindi pa rin mahuli?
Anong nangyayari? Nakapokus kayo. Yes, tama, pokusan nyo si Arnie Teves. Pero nandiyan dyan yung anak ni Arnie Teves, pati yung kapatid niya na kasama sa pagiging sa Teves Terrorist Group. Ba't di nyo mahuli? Katangahan yan at saka masyado kayong ano yan. Masyado kayong obvious niyan. Questionable yan sa mga tao. Bakit nandiyan dyan lang naman si Henry, hindi nyo mahuli? Ano? Nawawala? Hindi makita o ayaw yung hanapin? Hindi mahuli o ayaw yung arestuhin? Dalawa lang yan eh. Ha? May pumipigil o ano ba? Eh wala eh. Nakikita namin dito, yes, masaya kami kasi unti-unti na na nakukuha yung mga sanga. Eh wala ding kwenta yung mga sanga na yan. May posibilidad na magkaroon uli ng mga sanga hanggat hindi napuputol yung ugat at yung puno. Yung ugat, yun si Arnie Teves. Yung puno, yun naman si Henry Teves. Yung mga sanga, yan na yung mga hinuhuli ngayon. Ang ibig sabihin ko po, para ho totally na mawala ng kaguluhan dyan, kasamaan, ay dapat ho, ang kunin nyo talaga, kahit yung puno na lang muna. Diba? Kahit yung puno na lang muna, kung talagang hindi agad mahuhuli yung ugat, nang sa gayon, hindi na uli dumami yung mga sanga. Eh, yung mga sanga na yan, pag namunga yan, eh mas lalong magiging delikado. Kasi yung mga sanga, may mga tao-tao din yan na pwedeng gumawa ng mga kasamaan dyan. Diba? Katulad na lamang ng mga nangyari ng mga nakaraang araw dyan. Dahil meron pa ding mga iilan na mga tao, o tao yata to ni Arnie Teves, bigla na lang nag-utos na manaksak doon sa isang babaeng namamalengke lang sana. Biro mo, may edad na. Sinaksak pa na walang kamalay-malay. Diba? O, ibig sabihin, hindi pa totally na kailangan natin magdiwang, na magsaya na magsaya. Tulad nga po ng lagi kong pinapaalala sa ating mga kababayan, marami pa po tayo pwedeng, marami pa pong dapat na maalis o mawala dyan sa Negros Oriental para po patuloy natin na maranasan ang katahimikan, kapayapaan at kaunlaran sa buong Negros Oriental. So mga kababayan, muli po sinasabi ng iyong lingkod, mabuhay ang ating inang bayan, mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat.